Magandang umaga sa inyong lahat dyan, mga kababayan. Ngayon po ay nandito si Nanay Lorna. Meron daw siyang ano sa akin, sadya sa akin. <laughs> O, iwan natin kung ano yung ano ni Nanay ngayon. Ano sa may imong panay tuyo, Nay?
Nang akong tuyo pod, sir, na nang murag maulaw na ako mupuyo sa balay ni Piking Bombay kay nang gusto ko gyud na papangita ko pod og imuhag amo ay pong balhinan. Amo ang puyuan pod kay maulaw na ko mupuyo kay ano ko sa kuan sa ni Piking Bombay o Philippine.
Bitim, ah, behero.
Biyahero ana ko na murag maulaw na ko mupuyo. Si Piking Bombay na lang naluis ako adiya puyo. Pero ako po na, akong desisyon na gusto ko gyud na papangita ko pa sa akong puyuan balhinan kay maulaw na ko gyud.
Pero imong desisyon ron na
Siyempre buhi na pud sa ato ah. Buhi na pud sa ako sir. Murag
Mang, malugo ko sa ero, Mang, sab ayo.
Pag nang murag maulaw na ko gyud mo diya lang ko mupuyo sa balay ni Piking Bombay. Kay siyempre sir, tao ta gyud maulaw ta mohuna. Kuan. Makapuyo ta na wa na ko diya sa iyang kamot. Sa atubangan niya. Kay nagkuan na ko po na vlog na ko. Gusto ko po na kanang nana po akong impulso sa ako ah. Pasalamat ko po na naay nagmahal sa ako ah. Kanang gyud gusto ko pangitay ko sa ako.
Sige, sige. <clears throat> So ito pala yung sadya ni nanay, mga kababayan, na magpatulong siya sa akin na sana meron siyang malipatan na tirahan nila. Kasi nahihiya na daw si nanay. Kasi binitawan naman siya ng PB team at nahihiya siya na nandyan pa rin siya sa property ni Boss Piking Bombay bilang membro ng isang PB team. So nahihiya man si nanay. So hanapan natin siya. Mangita tagwanay. Hanapan namin si Nanay Lorna kung saan siya makakalipat. Sige na, mangita ta na. Try na ko. Wala pa nimo ini si Aya.
Wala pa. Salamat po, sir. Kanang mga gamit yun na gihatag sa ako ah. Daan man po na ingon po si sir na ipaayo po sa ako po ipaatiman. Ako ang po manguhaon po ang tanan mga gamit.
Nga hinatag.
O gihatag kanang kuan kanang bumbilya diha ipapalit na amo ang suga ako ang kuhaon. Basig asa ko po makapangita kung asa mi ibutang, kung asa mi mabalhin, nay pud amo ang suga dili pud mawala na kanang mga kuan diha kanang Amo ang Oh, para na kanang diya sulod sa balay.
Magamit ninyo. So unsa man ay kining mangita tag kanang bisag mga kahoy lang no. Round timber.
Oh.
Manguha ta. May tag na lubi no.
Ang lubi pud kay gahi man pud ang lubi pud, sir.
Mga kahoy.
Kana man pud nang andiya sa amo ang balay.
May untag na kuan ba. Wala man may lote diri na no? Wala diri dapit dool sa eskwelahan, wala may mga lote.
Wala. Wala na. Napod gihatag sa una pang panahon na pa akong kuan, pero di tukuran na sa balay.
Pero na natagyaron.
Kanang akong kuan uyuan namatay na. Ayok na apa pud sila.
So wala silang lote dito mga kababayan no? Malapit sa paaralan ni Ninita. Mahirap kasi pag doon sila sa Lukadang kay malayo ang paaralan doon.
Layo kaayo, tag 50 ang kuan.
So hindi na makakapag-aral si Ninita.
Pasahe.
Sa cellphone na siya makapokus. Hindi na siya matuto. Sige, try ko, Nay. Sabihan ko sila si Mama at si Papa. Sabihan ko sila Mama si Papa <clears throat> kung pwede ba na makagawa tayo doon kahit kunti lang, no?
Sige, sige, sir.
Kahit munting ano lang.
Oh.
Matuluyan ninyo. So sabihan ko sila si Mama mamaya. So mag-update lang ko sa imuha, Nay. Kung maistorya na nako.
Oh.
Na nako sila Mama at Papa.
<coughs> Salamat gyud, sir, sa kaluoy nimo sa ako ah. Kanang murag makonsensya pod akong hunahuna. Dito ra ko mopuyo. Maayo man kanang naa pod akong balhinan kay kanang akong hunahuna malipayon na pud siya. Kay sarili na pud na imong gihatag pud sa mga ikaw pud mohatag sa balay nga pasalamat ko pud sa nag-impulso sa akoa nga maluoy pud sa amoa kay lisod lisod baya na kanang didto ra ko mo kuan kanang diya lang ko mopuyo sa balay ni Piking Bombay, lisod kaayo kay eskwelas ni Nita, murag makuan na ta ba, murag ma kanang akong lubot murag diri na <laughs> sa taas kay di na pud na amo ang balay.
Mataha ka, mataha.
Oo. Labi karon sugod na pud sila sa Ninita mo eskwela. Kay basig makakuan na pud, hapit na pud ang kuan exam niya, duha na lang.
Oh, sige sige atong ako sang pananghid. <clears throat> So pakiusapan ko muna yung aking mga magulang mga kababayan, no?
Oh.
Sana papayag sila na makagawa kami doon sa luti nila mama at papa ng matutuluyan nila ni Nanay Lorna. Nya si Ninita, nya, tapos kay Ninita na nasa yung mga assignment niya na eh. Kuha na lang siya para matabangan na mo ha.
Oh.
Para matabangan na mo siya. Siya assignment kay para mas makapasar pa siya karon nga kuan ba.
Oh.
Makakuan siya sa ma.
Ay kog tawas. Isa.
Nay, nay tawas mang? Kailan na ha?
Tagpilang band-aid?
Ay, bandit bang? Asa gibutang? Ay, gibutang. Oh, mo ni? Nagpila na eh? 20 na. <clears throat> So, yun pala ang problema ni Nanay Lorna mga kababayan. Problema niya, yung tutuluyan nila kasi nahihiya na siya. Bilang hindi na daw siya member ng PB team. So, gawin natin ngayon ay pag malipat ka na, mag-focus ka na sa pagbablog mo, no?
Oh, sige, sige.
Focus ka sa pagbablog.
Nagpasalamat ko po kay tatay ng imong papa nag-istorya sa ako ah. Na pud akong pasalamatan imong papa kay naluoy pud sa ako ah. Ingon pud siya nay ayaw gid kabalaka kay nay akong lote na gidubol na ko gani bayari. Ayaw pud kabalaka kay di lang kay papayagi sa akong anak. Na pud akong pasalamatan ang imong papa kay maluoy pud sa ako ah. Kay kada gyud ang gabi kung muhigda na ko mahuna-huna ko pud na di na pud amo ang balay.
Mo?
Magsubay pud akong huna-huna pud sir. Murag kanang makaingon pud akong bana ngano man sige ra kag istorya murag makahilak na ka. Ingon ko kana man pud makonsensya ko gyud na di na pud ato aw maulaw ko gyud mahuna-huna.
Maulaw ka?
Kamo basig ay imong huna-huna ako gyud dili gyud akong kuan huna-huna gyud dili gyud malalim akong huna-huna.
Mao no.
Maayo gyud kay naa pod si tatay para di lang ko makapuyo sa among lote.
Kuto ay klaro sila niya. Asa si anang naa si mama pod.
Oh. Oh.
<clears throat> Si mama si papa kung istoryahan.
Mm. Oh.
<clears throat> Nya.
Tapos mananghid ta kang boss, pakiusap tayo kay Boss Vicky Mumbai na bigyan tayo ng panahon na makagawa pa ng lilipatan.
Oo.
Makahimo pa ta sa balhinan ba, no?
Oh.
Kay di man ta kabalhin dayon karon kay pa man tay balhinan.
Oh, di ta pagani kay
So mananghid ta nga. So mintras nga wala pa ta kahimo, so temporary lang sa mo diha. No?
Oh.
Oh, sabdor pa na to si Boss Vicky Mumbai na pakiusapan natin na temporary muna kayo dyan sa kanyang property para habang gumagawa tayo ng malilipatan, meron pa kayong matutuluyan. O, ano lang. Tapos, wala lang siguro na yun. So may, kuha mo, wala ka nalain nila.
Ay, kanang sila.
Oh, sila ha, mga PBT, wala ka nalain.
Aw. Wala gyud kay una man pud nagpinanggas ako ah.
No, no.
Una man pud nagpalanggas ako ah. Na karon ako gyud nalain pero kana lang problema kay gibuhian na ko niya, murag kanang kakonsensya pud ako hunaw na gusto ko gyud na palalay ko sa imuha. Pabalhin ko kay basi man to kung unsay mga kuan sa kuan kay makahilangan ang mga tao na dito ra puyos nanay <laughs> di nang wa nay ang biya si kamot ni Biking Bombay kana pud ako hunaw na pud, sir.
Ah,
Na pud ang makahilak ko kung gabi gabi na kay
Basi machismis ka.
Basig kuan ba.
Marites.
Ug mamarites ang uban na mag sige ra diag puyo na di man kalikayan ang hunaw na sa tao ba. Subay man pud atong hunaw na pud, sir. Kana pud ako masubay kay dili gyud malikayan.
Yan, no. Mao po, no. So advance lang ka, nag-advance. Advance thinking.
Oh.
So yun ay tapos <clears throat> sabihan mo rin si Aya, no?
Oh.
Adtuon nimo si Aya ug nakay lugar niya, ingnon nimo nga na bahin ana nga problema nga gusto na ka mobalhin kay mo lagi ito'y rason dili na ka bitim, no? Ano, adtuon nimo siya para kini napay kasuggest si Aya, mamina po daw sa iya suggestion kay team man ta, di ba?
Oh.
Kauban man ta. Magkasama man tayo. So papuntahan natin ni Nanay Lorna si Mama Aya mamaya, mga kababayan, doon sa kanila. Yung libre na yung time niya nanay, wala na siyang lakad. Para masabihan niya sa kanyang problema na sana ay mailipat siya.
Baka meron ding suggest nanay, si nanay, si Ma'am Aya, na gagawin nila nanay o ano man yung decision niya para pagtutulungan namin na makalipat si Nanay Lorna ng tutuluyan nila. Basta mao to hangyon na nato si boss.
Sige, sige.
Ayun, nagkita mo nila ni Kuan, diri man sila si Paula mo, wala ka diri ato no, pagani nila.
Wala. Dito ko sa, nag-adto ko pud sa Kibilong.
Uma.
O sa uma kay nagtan-aw ko sa akong mais. Kasi padayunan sa ilaga mo kaon.
Daghan nagbunga nay, daghan dagko na no.
Oh. Oh, mapit na gyud mga kuan mga
Makabugas na ka ato.
oh.
Makapagaling na, makapagaling, makagawa ng bugas, bigas.
Mm. Murag makapagaling na ko.
Wala na guba ang payag dito sa atong ulan, kusog kayo.
Ay, wala man. Okay man pud oh.
Walay hangin, di makay hangin no.
Oh, murag makuan man sa hangin kay patag man. Ah, okay ra pud ang balay dito.
Ngayon noon. Basta ang humay, dagko na bitong humay.
Mm.
Sige nay.
Mm.
Ako lay istorya kay boss. Ug nakaog napoy. Ug mana pod si boss, kung kamo may magkita, istoryahin na lang pod siya nga mobalhin mi sir.
Oh.
Tapos tagay sa mi og panahon nga kuan sir. Pwede pa mo i-explain nga mobalhin mo kay kanang kay mangutana man na si boss. No, nganong mobalhin man kanay?
Mm.
Nga diri naman mo. No, ma-explain na ka. Maulaw ko sir, mana ka, no?
Mm.
Maulaw mo ko sir kay wala naman ko sa PBT, wala na ko kay Sir Biyahero. Maulaw ko nga naa ko diri sa imuha gyapon magpuyo. Muna nga <clears throat> magpatabang na lang ko nila Onyot ni Ma'am Aya nga makabalhin ko og area or lote nga bisag makatukod lang, bahala gamay lang.
Oh.
Ano nimo?
Oh, basta na lang amo ang mapuyuan sir.
Matulugan, nalay matulugan samtang mag-eskwela pa si Ninita pod, padayon nga moeskwela hangtod kano saan niya gusto. Hangtod di siya maminyo, di siya maminyo.
Ay, dili oy. Kung maminyo, kuan man di nag-eskwela matintal na. Kay siya pod mo kuan man murag wala lang ang iyang problema, murag wala lang. Kay sige ra pod mo kuan. Gani-gani ako pa.
Sira lipstick.
Oh, grabe gyud yung pang lipstick ko ninita.
<laughs> Wagi siya problema sa si Ninita mo gunay kay mura siya kanang tudloanan pag kay ba no?
Pero kanang kuan idol niya ang mga kuan ba kanang sige kanang gamay pud sila sir. Sige gyud mo panlipstick pud sila.
Lipstick.
Kanang oo, kanang gamay pa. Kana pud ang trabaho niya. Hantod karon.
Asa man niya nakita na eh?
Unsa?
Sa TV? Or asa man wala may TV sa una? Asa man mo nagpuyo sa una?
Sa Mango.
Mga ananay mga TV dito, ano?
Oh, naa.
Cellphone, ano po na cellphone na yun.
Oh.
Makita siguro niya cellphone kanang mga ingana.
Oh, nakakita po basi na kuan.
Kita na kita sa kuan kanang puyo pa siya Manila ano kanang mga trabaho bitaw mga kaya anang kuan
Kanang oh, kanang nagdiya kas Manila.
Ay, dili sa ingana sa katong kuan panay.
ganahan guro siya magtan-aw.
Basin dito niya nakita day no.
Ganahan siya magtan-aw ug naka-make up siguro.
Oh.
Tama, pila siya katuig sa Manila?
Murag kuan, murag duha pa ka tuig. Oh, murag tulo na to.
Tulo ka tuig?
Mm.
Ay, dugay-dugay rin siya sa Manila no. Basin no, nakakita niya dito sa mga kanang mga tao dito, kanang mga arte. Or mao gyud na iyang hilig siguro.
Oh, mao gyud.
Mao gyud na kuan sa iyahang kuan ba? So galingon kay makita na ko siya bisag buntag sayo gaw mata.
Oh, kana ko pangkuan sa iyang nawong.
Wala kay lipstick.
Pagwapa gyud.
Gani.
Ingon ko, unya nang pagwapa kung tapos na kag kaon <laughs> di man gyud. Sige ra gyud.
Ugwa pag iya mo gid iyang kuan no.
Mao gyud ang iyang kuan.
Mo gid iyang hilig. Ana na na siya na itudloan nimo. Istoryahan ni tapos dili po na maayo sa iyahan nga kanang sige kasabaan.
Gani.
O sige siya kasabaan kay lahi mo gud si Ninita, ang kahimtang ni Ninita kay kanang bata pa kayo no kailangan kung na siya mahimong mali, istoryahan lang nimo. Pasabto nimo nganong mali na siya, nganong dili na maayo. So imo ra na siyang pasabton kay para matud anam-anam nga iyang hunahuna ba matulid, matudloan nimo unsa tong maayong himuon
Mm. Oh.
ang tama. Tapos labi na sa pag kuanay kang cellphone, na naman si cellphone gid no.
Oh.
O dapat kay naman jud ka no, kamo may nagauban perminti diha. So imo yung tambagan na nga kining bahin sa kanang pag-chat-chat no, sa mga basin una sa mga mo-chat-chat siya mga lalaki ba na.
Mm.
Oh, pasabto nimo nga kung mahimo dili gyud bahala mag-chat-chat mo basta dili gyud mag-uyab-uyab. Magsigig uyab-uyab. Ano?
Abi mo sir si Ninita na naa pa pud si Piking Bombay.
Hmm.
Eh, kay siya ra pud nag-adto sa Dias Bilyaran. Usahay kanang wa pa gyud ang iyang cellphone na mo computer pud diha pero tagsa ra mo adto didto.
Oh, na may internet niya.
O mag-internet pud siya. Pero kanang cellphone kana ra pud tan-awon niya kanang TikTok.
Hmm.
O kanang usahay man pud mo TikTok pud sila.
Oh, mag-TikTok kita makita ko na.
Na basta mo eskwela pag panit pud sir, basta mo eskwela dili gud gamiton ang cellphone. Na dili gud dalawon naman ang iyang cellphone diha. Ingon man pud sila ako ang ibilin ma.
Hmm, maayo.
Pero kung muundang nag-eskwela mga hapon na kana pud human pud gamiton niya.
Mo cellphone na siya.
Oh.
Kay ako man gi kuan bawalan pud cellphone na kuan basig di ka gyud makapasar kay ma kuan ang iyang imong kuan utok ug kuan dito makapupos sa cellphone.
Cellphone ra. Oo.
Ingon pud siya na ma eskwela ko gani di man ko modala cellphone. Na muuli pud sa udto dili gyud mo kuan dili gyud mo gamit sa iyang cellphone itago pud nila.
Maayo hinuon ay mutuo pud siya. Tapos pa na siya bago sa iguli niya sa eskwelahan, pa-check nimo ang iyang mga nahimo sa eskwelahan, mga basin na assignment o ipahimo nimo daan, tagaan nimo siya oras nga mag-study sa iyang eskwelahan nya kining bago siya maka-cellphone.
Oh. Oh.
Bago siya maka-cellphone. Sige lang na kay himuon pod namo nga makatabang siya among adtuon. Gayda namo unsa iyang mga assignment. Ana lang no.
Oh.
So tabangan na nato si Ninita. Yubo pa ka?
Oh, na kuan na murag nawala na pud akong ubo na kuan man naulanan ko.
Katong limonsito nga gi. Ay, nabalik na pod.
<laughs> Nasubawan.
Mao lagi. Bantog ra di ay. So,
Wala.
sama ya?
Ano na yan, di siya bro. Wapay wifi function ah.
Unya man siguro sila manhi. Oh, unya sila manhi balik. Lang repairon daw. <clears throat> So, yun lang po mga kababayan, no? Hanapan namin ng malipatan sila si Nanay Lorna at pagsikapin namin na masuportahan yung pag-aaral ni Ninita, kanyang mga aralin. So, sabi, mag-usap kami ng asawa ko at saka si Ma'am Aya para matulungan nila sa mga aralin. Sila Nanay Lorna. Ah, si Ninita pala. <clears throat> Pasensya na kayo mga kababayan na kasi daming mga sasakyan dumadaan kaya medyo may ingay yung video natin ngayon. Tapos maraming salamat talaga no sa suporta ninyo sa aming pagbablog kasama si Nanay Lorna, si Ma'am Aya.
Oh.
At sa pagsuporta din ninyo sa vlog ni Nanay Lorna, maraming salamat talaga no.
Oh,
Nanay Lorna Umaling. Yan yun po yung vlog niya.
maraming salamat po sa magmamahal sa ako.
Medyo na kay subscriber na ba?
Oh.
Isaka na subscriber niya. <clears throat> So salamat talaga no sa panonood ninyo. Malaking tulong na po yan. Lalo na maraming salamat sa patuloy na tumulong kay Nanay Lorna, yung sponsor. Salamat talaga sa Malaking tulong, napakabait po ng sponsor nila Nanay Lorna. Yung bumili ng bubong, yung trapal, meron din nagbigay ng para pagkain nila nanay, at yung bumili ng cellphone para magamit nila nanay sa pagbablog, bumili ng mga pagkain din nila araw-araw. So salamat talaga ng mga kababayan sa inyong suporta at sa panonood.
Napay sound nako. Nako pod akong pasalamat kay na kumpleto pod akong cellphone.
Oh.
<clears throat> Mo vlog ko na pod akong sound.
Sa ano, abangan niyo mga kababayan ang pagcha-charity ni nanay, pagpamimigay sa kanyang mga kamag-anak, mga kapamilya niya. Yun yung unang gagawin niya sa kanyang pagbablog. Asa gidapit ang daghan ng paryente?
Sa kuan sa Lukadang o sa Mangon.
Sa Lukadang? Lukadang sa Mangon. Tinatanaw na nato kung sa makaya kay budget, mag-budget pa man og bugas para oh, para panghatag didto nga para depende na lang og magpatawag, ipatawag ba sila o isa-isa ko na lang og hato didto ana.
Sige, salamat sir. Oh, oh, sige, sige.
Isa og hato didto tanaw hata pangitaan nato og idea saan pagkuan, saan paghimo nato.
Mm.
Kung ipatawag nato mga lagyo mo gud siguro ang uban
Oh. <clears throat> Pero ang kuan didto kay basta mga ta didto mga siguro mga hapon na kay oh naa nas balay daghan man pud sila didto.
na sa balay. Mm.
Pero kana pud para malipay pud sila. Labi kining diri sa 24 puros pud akong mga parente.
Mm. Sige, sige. Schedule lang nato. Ay, kisa may mga paryente na sa 24. Ay, katong maman na Maylin?
O naa pa kanang mga uban pud diha na kanang puros mga lumad diha sa 24.
Ay, igsuon man rin mo ng Papa Maylin, no?
Oh, kanang oh, papa ni Mylene oh, tagsa agaw mi kay oh manghod pod ni mama ang mama pod ni oh papang Mylene.
Papa ni Maylin. Manghod mo. Ay, gaaga mo. First, Papa Maylin. Ah, first cousin.
Oh na kanang akong papa manghod pod ni papa ang papa pod ni kuan diri kuan ni Mylene papa.
Mm. Sige.
Pre-cousin kay tanan amo ang mama na igsuon pod sila.
Oh. Oh. Magsuon man. Papa po, igsuon.
Papa igsuon pod.
Ay. Sige, diha ta mag-schedule ta na unsay plano na ni. Diha manghatag og sa Salokadang.
Mm.
So, abangan niyo yung vlog ni Nanay Lorna mga kababayan, no? Daghan kay nag-support nimo.
Salamat.
Daghan kay sumuporta kasi ang channel ni Nanay Lorna, madaling tumaas yung subscriber ni Nanay. So, Ah, magkamaadto ron, wala ka pa kadto, no?
Oh, dali na ko mo kuan kay na pud kuan sa Di ko ako pud sa tigulang.
Sige, sige. Mag-istorya ra tag usab, nay. Pag humana og istorya nila mama magpapa. No?
Oh, sige, sige, sir.
So, yun lang po mga kababayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Pag-usapan muna namin nila mama magpapa. Magpaalam muna ako sa kanila na ilipat namin si Nanay Lorna at wala mang lote sila Nanay Lorna dito na malapit sa paaralan. So, dyan muna namin ilagay sila Nanay Lorna sa lote nila Papa.
Oh.
So, maggawa kami kahit konti na matutuluyan nila. Maghanap pa kami ng mga kahoy para gawaan ng bahay sila Nanay Lorna dyan. Maraming salamat sa inyong lahat mga kababayan, sa inyong suporta, lalo-lalo na sa suporta niyo kay Nanay Lorna, no? At sa kanyang buong pamilya. Pakisupport po sa aming vlog, kay Nanay Lorna Umaling, kanyang channel, sa akin, OnyotteamVlog, at saka kay Ma'am Aya. So hanggang dito lang mga kababayan, maraming salamat po at ingat kayo palagi dyan.
Oh, salamat po.
Unsa to istorya nimo?
Oh, maraming salamat po <laughs> sa tanan nagmamahal sa ako.
I love you.
<laughs> Wow, I love you. Nindota oy.
<laughs> Bye-bye!
Bye.